Ito guys ang gagamitin ko dito sa pagtanggal ng aking gulong dito.
Di muna ako ngayon magluluto. Kailangan kong asikasuhin itong brake ng aking motor. Madulas na po.
Si Binpin dito sa kabila.
Ito guys, umpisa na. Ayan guys, ganyan lang kadali magtanggal ng gulong. Oh. Laglag na siya. Oh. Ayan oh. Oh, kita mo na. <laughs> Ganito lang oh. Madali lang, madali lang. At itabi muna natin dito sa tabi. Lagay muna natin dito sa tabi guys. Ayan. Dadalhin natin dito. Dito na lang muna natin ilagay. You know, ganyan na. Ayan guys, oh. Itong ating brake shoe.
Ito guys, ang ano, problema sa preno. Papalakasin ko to. Paano ko papalakasin ha? Itong ganito. Wala na oh. Pero makapal pa siya oh. Oh, pwede pa to. Kukuha lang tayo ng gas dito guys, panghugas. Hugas na. Okay na yan, pwede na yan. Sasarado na natin. Dahil ito.
Hugasan lang natin ng gasolina ito para matanggal yung mga alikabok at saka kalawang-kalawang guys.
Okay. Go. Ayan oh. Ayan.
Kailangan linisin din natin ito guys. Kasi ito isa to sa ilalim, itong ihi na niya. Tapos mamaya tuyuin muna natin dito. Lagay ko muna dito. Saka yung ibang mga pisa dito sa ilalim, kailangan natin malinis na walang grasa saka mga alikabok. Kailangan malinis to. Punasan natin ng tela o kaya basahan, patuyuin bago natin ikabit. Ito pati ito, hugasan din natin ng gasolina ito. Linisin natin mabuti.
Ito guys, lagyan natin ng mga gatla ito para kumapit siya ng husto. Pag brake natin, yan, kakapit siya. Kaya ginawa kong ganito. Nilagari-lagari ko lang to. Oh. Ganito lang guys ako maggagawa ng ganun. Lalagari-lagariin ko lang ng ganyan. Para, ayan oh, yung kabila muna. Ito naman isusunod ko. Okay. Ito guys, lilihain natin ito. Liha lang ang katapat nito guys, oh. <laughs> Para hindi siya madulas. Ayan oh. Ganito lang. Okay naman yata ito. Pwede naman ito eh. Kasi medyo makapal pa naman ang ano niya. Ayan oh. Ganyan lang. Pwede pa natin pakinabangan nito. Matagal pa ito maupod. Ayan oh. O ito oh. O ayan na, dalawa na siya. Parehas na siyang malinis guys. Okay, ayos guys oh. Kita nyo oh. Ito guys, makapit na ito. Maganda na ito, ano, ikabit natin ng panibago. Ikakabit ko na ito ulit. Kasi na guys, maingay yung mga manok dito eh.
Tapos na guys, paglinis natin, ibalik na natin ang ating gulong. Ayan na, malakas na.